Sarap nito mga kalakay. Hello, hello mga kalakay, mga idol. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na naman. Magluluto naman tayo. Pero ang lulutuin natin mga idol, lutong Ilocano. Ito yung bunga ng malunggay mga idol at saka yung native na ampalaya. So ang luto nito, pinakbet. Ayan. Pero bago ako magpatuloy mga idol, batiin ko muna yung aking mga followers at subscribers na lagi nakasuporta sa akin. Mabuhay po tayong lahat. Tuloy-tuloy lang po tayo mga idol. Huwag po tayong susuko. Ayan, papakita ko sa inyo ang ating lulutuin. Narito mga idol yung ating bunga ng malunggay, no? Fresh na fresh yan. Hahaluan ko lang ito ng native na ampalaya. Ayan, bali ang gagawin natin, purong bunga ng malunggay at saka purong ampalaya. Lalagyan natin to ng dalawang pirasong kamatis na ginayat na natin. Lutong Ilocano to mga idol ha. Dahil mahilig ako sa sili, para masarap yung ating pagkain na medyo maanghang, lalagyan natin yan ng siling pansigang. At syempre ang ating garlic, bawang mga idol. Dapat meron kayong bawang na nilalagay sa pinakbet Ilocano. At syempre lalagyan din natin yan ng luya para sa kanyang aroma. Dahil mahilig din ako sa sibuyas, lalagyan ko to ng dahon ng sibuyas mga idol. Pinaka-importante sa lahat mga idol, ang bagoong isda, ang bagoong sa Ilocano. Pag pinakbet, hindi mawawala ang bagoong. At ano ba ang nagpapalasa sa ating lutuin? Hindi ba ang magic? Magic lagi ang salarin mga idol. Pag nagluluto ako ng pinakbet, pinapatakan ko yan ng olive oil para masarap. At syempre para makumpleto na, papatakan natin yan ng three fourths na tubig baso. Sasalang na natin yan mga idol. Hayaan lang natin siyang kumulo. After fifteen minutes mga idol, check natin, no. Ayan, bango mga idol. So hahaluin lang natin yan para maluto na sa ibabaw. Napakasarap nito mga idol. Purong-purong ano, bunga ng malunggay. Paborito ko to. Tapos purong native na ampalaya. So ayan, nahalo na natin mga idol. Bago ko takpan yan, lalagyan ko lang ng isang pritong isda para magkalasa yung kanyang pinakbet na malunggay at saka native ampalaya. Check natin ulit mga idol. Ayan. Okay na okay na to mga idol. Luto na ito. Ayan mga idol, oh. Fresh na fresh yung bunga ng malunggay. Pinakuha ko pa yan ng Valenzuela. Kasi hindi daw nila pinapansin yan dun sa Valenzuela yung bunga. Dahon lang ang kinukuha. So ako, pinakuha ko yung mga kasamahan ko ng bunga ng malunggay dahil mahilig ako sa ganyan. Favorite, favorite ko yan. Kaya mga idol, magpaplato tayo. Ito na mga idol ang ating pinakbet na bunga ng ampalaya. Ipaplato na natin ang paborito ng mga Ilocano. Ayan. Ito natin ilalagay yung ating pritong dalagang bukid.
Sarap nito mga kalakay. Ayan mga idol, ang, ang video natin for tonight, yung pinakbet na bunga ng malunggay at saka native ampalaya. At syempre, pinatungan natin yan ng pritong dalagang bukid. Ayan, sarap na ito mga kalakay. Salamat sa inyong panonood mga idol, mga kalakay. Tuloy-tuloy lang po tayo. Huwag po tayong sumuko. Siyempre, titikman natin yan mga idol. So ito na mga idol, yung hagod-hagod sa Tagalog. Bunga ng malunggay, ang sarap. Ito ang pinaka-paborito ko sa lahat. Yung bunga ng malunggay. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta mga idol, mga kalakay. See you on my next video. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Mahal na mahal ko kayo mga idol, mga kalakay. Lalong lalo na yung laging nakasuporta sa akin. Bye bye!